Fact, boys and girls, anong lagay? <laughs> Aba eh, alam mo ba na sa ilang lugar sa Iran, bawal daw maglakad ng aso sa labas? Oo, as in literal na bawal kang magpaikot-ikot kasama si Bantay o si Chuchay sa kalsada. Grabe, no? Pero teka, bakit nga ba ganun? Tara, himay-himayin natin to.
Mga kwentong pambihira. Sumubaybay, subscribe, subscribe. Fact Yo Daily Facts, Sites and History.
So ayun na nga, sa Iran, may mga batas na medyo kakaiba sa paningin nating mga Pinoy. Isa na dyan yung pagbabawal sa paglalakad ng aso sa pampublikong lugar. Hindi ito basta-bastang rule lang ng isang barangay ha, kundi isang panlipunang patakaran na may halong relihiyosong at kultural na dahilan. Ngayon isipin mo to, sa atin dito sa Pinas, normal na lang makakita ng mga tao sa park, nagja-jogging o naglalakad kasama ang mga fur babies nila. <laughs> Cute pa nga eh, may suot pang damit, may bow pa sa ulo eh. <laughs> Pero sa Iran, ibang-iba ang tingin nila sa mga aso. Aba eh, ayon sa mga pananaw ng ilang konserbatibong grupo sa bansa, ang aso ay itinuturing na marumi o najis sa Islam. Kaya hindi lang ito basta hayop, may moral at espiritual na bigat sa kanila. Eh kasi base sa ilang interpretasyon ng relihiyosong batas, kapag ang aso ay dumampi sa iyo o sa damit mo, kailangan mo itong linisin bago ka magdasal. Pero teka, hindi ibig sabihin na lahat ng Muslim ay galit sa aso ha. May mga Iranian din na nagmamahal sa mga alaga nila. In fact, marami sa kanila ang nag-aalaga ng aso ng palihim, parang mga secret pet parents. <laughs> Imagine mo nag-aalaga ka ng aso, pero kailangan mo siyang itago na parang kontrabando. <laughs> Eh bakit nga ba umabot sa ganito? Simple lang, kultura at pananampalataya. Sa Iran, malaki ang impluwensya ng relihiyon sa batas at sa pamumuhay. Kaya kapag sinabi ng mga lider na hindi kanais-nais ang isang gawain, sinusunod talaga ng karamihan. Noong mga nakaraang taon, naglabas pa nga ang ilang opisyal ng babala laban sa mga may-ari ng aso. Kapag nahuli kang naglalakad ng aso sa pampublikong lugar, pwede kang pagmultahin o arestuhin. May mga kaso pa nga na kinukuha mismo ng pulis ang alaga. Grabe, no? Parang pelikula. Ngayon isipin mo naman to. Sa atin, kapag may nang-away sa aso mo, skandal agad yan sa Facebook. Pero doon, tahimik lang kasi delikado.
Pero may twist pa yan. Hindi lahat sa Iran ay sang-ayon sa ganitong patakaran. May mga modernong Iranian na nagsasabing, eh bakit bawal ang aso? Eh alaga lang naman yan, hindi kasalanan. Kaya ayon, nagkaroon ng tinatawag na underground pet culture. <laughs> May mga secret parks kung saan nagtitipon ng mga pet lovers para ipasyal ang mga aso nila ng palihim, parang secret club. At kung iniisip mong O A yan, hindi. May mga reports pa na nagsasabing may mga taong nagde-deliver ng dog food sa bahay nang nakatago sa ibang package para lang hindi mahalata. <laughs> Aba eh, akala mo droga, dog food lang pala. <laughs> Pero teka, may mas malalim pang dahilan. Ang gobyerno ng Iran kasi gusto nilang protektahan ang kultura laban sa impluwensyang kanluranin. Kasi sa tingin nila, ang pag-aalaga ng aso ay simbolo ng Western lifestyle, parang panggagaya sa kultura ng Amerika o Europa. Kaya kapag dumarami ang nag-aalaga ng aso, parang sinasabi nilang, uy, nalilihis na tayo sa ating tradisyon. Kaya nga kapag may lumalakad na may dalang aso, parang rebelde na ang dating, hindi lang pet lover, kundi simbolo ng modernong pagbabago. Ay, ang hirap no? Kasi simpleng bagay lang sa atin, pero malaking issue sa kanila. Ngayon, ito ang interesting part. May mga tao rin doon na ginagamit ang loopholes. Alam mo yung ginagawa nila? Sinasabi nilang guide dog o therapy dog daw yung aso nila kahit hindi naman talaga. <laughs> Para lang makalakad sa labas ng hindi hulihin. Aba eh, matalino rin tong mga tao eh. Eh kung iisipin mo, sa ganitong sistema, makikita mo kung gaano kalakas ang impluwensya ng relihiyon at kultura sa batas. Hindi lang basta bawal dahil trip nila, bawal kasi may paniniwala silang kailangang protektahan. Kaya kahit hindi tayo sang-ayon, maiintindihan mo pa rin kung saan sila nanggagaling. Parang ganito yan eh, kung sa atin may bawal magtsinelas sa simbahan o bawal mag-ingay sa misa, sa kanila naman, mas malalim ang konsepto ng kabanalan. Umaabot hanggang sa kung anong hayop ang dapat mong alagaan. At kung titignan mo pa sa mas malawak na perspektibo, makikita mo na iba-iba talaga ang pamantayan ng tama at mali depende sa kultura. Sa Japan, halimbawa, may metabol law na bawal tumaba ng sobra. Sa Norway, may lugar na bawal mamatay. Pero sa Iran, bawal maglakad ng aso. Lahat yan may kanya-kanyang kwento, may kanya-kanyang ugat. Kaya bago tayo manghusga, isipin muna natin ano kaya ang dahilan. Kasi minsan yung akala nating weird, may malalim na pinanggagalingan pala eh. Ay siya, nawa, sana mas marami pang makaintindi ng ganitong mga usapin. Hindi dahil kakaiba sila, kundi dahil iba lang talaga ang kanilang pinagmulan.
<laughs> Pero seryoso, imagine mo yung mga Iranian dog owners. Siguro paggabi nakatago pa yung leash, parang Mission Impossible yung labas nila. Okay, Chuchay, mission start. <laughs> Pero ganun talaga. Iba-ibang mundo. Kung saan tayo nasanay, normal lang. Pero sa iba, bawal. At dito natin makikita kung gaano kahalaga ang pagrespeto sa kultura ng iba. Hindi man natin maunawaan agad, pero pwede natin silang pakinggan. Kaya ayan, fact boys and girls, kung sakaling magpunta ka ng Iran, tandaan mo, huwag kang basta-basta maglakad ng aso sa labas, baka ikaw pa ang ilakad ng pulis. <laughs> Pero higit sa lahat, tandaan mo rin na bawat batas may kasamang paniniwala at kasaysayan na dapat nating igalang. Ito po ang FactYo Daily nagpapaalala. Ang pagkaunawa sa kultura ng iba ay daan sa tunay na respeto.
Kwentong pambihira.
Ay siya nawa!
Sumubaybay, subscribe, subscribe. Fact Yo Daily Facts, Sites and History. Fact Yo Daily Legends, what ifs and mystery. Fact Yo Daily, bawat araw bagong discovery. Sumubaybay at matuto. Fact Yo Baby, imagine mo na.